Kung ikaw ay lalabas ngayong araw, huwag ka basta makikipagkamay at makikipag-usap sa mga taong hindi mo kakilala dahil baka ikaw ay makulam. Mga kaibigan, ngayong araw, August twenty-three, magkakaroon ng tinatawag na rare black moon na nangyayari lamang kada thirty-three months. Hindi natin ito gaanong masisilayan dahil kasalukuyang nakapwesto ngayon ang ating buwan sa pagitan ng ating planeta at ng araw. Ngunit sa pagkakataong to ay mas kapansin-pansin naman ang mga bituin at iba pang celestial bodies sa ating kalawakan na isang magandang panahon upang tayo ay mag-stargazing. Alam niyo ba na may isang lumang paniniwala patungkol dito na tuwing magpapakita raw ang rare black moon na ito, ay ito rin ang araw sa buong taon na pinakamalakas ang kapangyarihan ng witchcraft, kulam at barang dahil sa binibigay na kapangyarihan sa kanila nung buwan. Kaya naman ayon sa mga eksperto sa bagay na to, ay iwasan mong makipagkamay o makipag-usap man lang sa mga taong hindi mo kilala ngayong araw dahil hindi natin alam na baka isa pala sa kanila ay gumagamit ng ipinagbabawal na karunungan at ikaw ay makulam o mabarang. Maski nga sa Biblia ay binanggit ito partikular na sa Mark chapter thirteen verse twenty-four na ito nga raw ay senyales ng tinatawag na end of days.